Christmas is just around the corner at karamihan naghihintay na ng kanilang Christmas bonus na tiyak na ilalaan upang makapamili ng panregalo at panggastos sa Pasko. Isa ito sa pinakahihintay na season ng marami, lalo na ng mga negosyante.
Uh, in a way, I would say bullish ang mga negosyante this coming uh, Christmas season.
Ayon kay Rene Romero, isang negosyante at dating presidente at kasalukuyang direktor ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PamCham, tatagal pa raw hanggang pagkatapos ng Pasko ang magandang lagay ng ekonomiya.
Itong season na ito, dahil election uh, year tayo ngayon, susunod na yan. Matatapos na yan hanggang June. So, mula uh, November hanggang next uh, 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 S E M, uh, per S E M of uh, twenty twenty-five, maganda ang dating ng negosyo at ang ekonomiya.
Kaya naman mensahe niya sa kapwa negosyante, mahalagang paghandaan at huwag daw palampasin ang pagkakataon dahil sa mataas na purchasing power ng mga mamimili.
Kung uh, uh, gumagawa ka ng produkto mo, kailangan make sure tansyado mo yung mga kailangan na maibenta mo sa loob ng isang buwan, isang linggo, isang araw, no? Kasi you lose the opportunity kapag ka may bumibili, wala ka ng stocks.
Pagdating sa usapin ng paghahanda, importanteng isama raw dito ang pag-incorporate sa mga makabagong teknolohiya upang mas maging episyente ang proseso sa pagnenegosyo. Kamakailan lamang ay dinaos ang Pampanga Summit Business Innovation na naglalayong ibahagi ang mga makabagong teknolohiya na maaring makatuwang ng mga negosyante sa pagpapatakbo ng kanilang mga negosyo.
Sa pagpapatakbo ng negosyo ngayon, ang daming nagbago kasi uh, ang daming bagong technology. Yung ibang mga negosyo, they are now enjoying using A I. Yung iba using robots, using uh, digital processes. Kaya compare mo doon sa mga nakaraan, mas mabilis ang negosyo ngayon. Oo. Tapos may social media. You have to embrace the new technology. Kung hindi tayo ahabol, hindi natin i-embrace yan, maiiwan ka. And while using the new technology, you innovate. You innovate, uh, meaning, i-adapt mo sa business mo.
Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.